Samahan niyo nga kami ngayong araw magpagod dahil hindi kami napapagod. Charis! So ngayon lang naman kami nagkasalo-salo. So kaya grinab na namin itong araw na ito mamasyal. So for today's video guys, ay pupunta tayo sa Arroceros Park Plaza.
Yan silang lahat.
So ayan, simpleng attire lang tayo for today's vlog. So ang aking camera girl ay si Angel Badiday. Tanghali na nga kami niyan umalis dahil nga inuna muna nila mag-inom ng alak bago gumala. So ako naman na hindi umiinom, syempre, bantay-bantay, tingin-tingin lang kung ano-ano pwedeng gawin, yun lang.
Wala makita.
At that time, sumakay na nga kami ng tricycle papunta sa LRT Santolan. Hindi ko nga alam kung totoo ba talaga tong masaya tong partner ko or iniisip sana nagpahinga na lang siya. Kairita! Minsan na nga lang siya nagdi-day off tapos gusto niya matutulog lang. Ay, aba, hindi pwede yan. Gagala tayo for today's video. Ay, salamat naman. Nakarating na kami dito sa LRT station. So, ayan. Ngiti-ngiti lang muna tayo. Pag ganun talaga na pagpapunta ka pa lang sa pupuntahan yung event or something, mamasyal kayo, ganito yung smile niyo. Pero di niyo alam at the end.
Ayan, tsaka dito.
Hindi ka pala makakapasok. Dahil naabutan ka na ng sarado. Treat lang, girl. Minsan nga lang ako rin makagala dahil hindi ako makagala mag-isa kung hindi kasama si partner.
Kompleto na kami!
So, si camera girl na lang magpapasyal ang magpapakita sa buong location ng LRT.
Yan. I'm back. Ang tagal ng train. Ano? Ayan. Yan sila lahat. Nagpicture lang kami lang. Yan. Ang tagal po ng train. Ilang minutes po yan? Yan na. Wala pa. Dan, dan, dan. Saan mo? Yan sila. Yan, papasok na kami.
Kung alam kung talaga natutuwa ko si partner ko, natatakot na mapapagastos na naman siya. O kaya baka may tama na to, lasing na. Ah, shoot ang mga Mar. Pasis talaga ang pagkatangos ng ilong ko dyan. Nakakahiya naman. Ngayon ko lang napansin.
Ayan po sila.
Hindi ko rin alam kung ano talagang iniisip ko sa time na yan. Kung aabot pa ba kami o hindi na dahil nga baka gabihin kami.
Mali pala yun. Shout out. Gabi na maaraw pa. Madaling araw.
Yan. Yan sila.
Araw. Sino madaling araw?
Gutom na kayo?
Hindi pa.
Ako gutom na.
Okay.
For you to monkey.
Ayan.
Yan, bababa na po tayo. Ma! Ay, may card. Na po. Yan sila po, yung naghihintay po. Give it my card. Okay, pababa na po tayo ng escalator.
Kasi guys,
Okay? Ito po sila. Ito po yung card pang train. Yan. Hi kayo. Yan yung view. Ganda. Daming tao po. Yan. Let's go. Let's go.
At sa wakas nga ay nandito na kami sa may Liberty Station kung saan kami ay dito bumaba na.
Tayo. Maganda po ito pasyal na. Let's go.
So dahil first time namin magpunta doon, so explore, explore lang.
Okay. Yan.
At kinakabahan nga ako sa mga time na yan kasi baka ma-slash ang aking cellphone kay Inday Badiday Angel.
Bye.
Pero naging kampante ako dahil andyan naman parati sa likod yung mama niya, kaya no worries. Shoot, Mari, magtataka na lang kayo sa mga lakaran namin. Kala mo naman ang yaman. Kala mo naman may pera, pero wala.
Okay.
Kaya nga naglalakad-lakad na lang.
There. Yan. Ayan po ang Jollibee.
Nag-iisip na nga kami kung ano yung pwede namin sakyan papuntang SM Manila dahil walang masyadong dumadaan ng mga jeep papunta doon.
Okay. We're here na.
Ay, last Angel Badiday, nagpapa-cute. So ayan, tumawid kami. Tapos may nag-offer dito na mag-tricycle na lang daw kami.
And
Kasi ang singil lang naman sa amin ay 20 pesos bawat isa. So Mare, paano kami magkakasya sa isang tricycle? Ka-cute-cute naman ang tricycle na ito.
tayo kami.
So kaya no choice, sikip-sikip lang muna. Makapunta lang tayo sa paroroonan natin. Chari! So kahit paano, nagkasya naman kami lahat. 7 kami sa isang tricycle.
Sakay namin tricycle.
So ayan, dito na kami sa SM Manila. So ang sabi sana namin sa tricycle driver is doon na lang kami diretso sa Arroceros Park Plaza para naman hindi na kami maglalakad.
Ay, ang bilis pa dito. Una lang ako dito. Ay, ito yung bili muna.
Pero doon kami binaba sa may SM Manila. So ayan, tapos ginabi na nga kami kung makikita mo dito sa video.
So,
Tapos nagtanong kami sa mama na yon kung bukas pa ba yung Arroceros Park Plaza o hindi na. So ayun, nakakalungkot kasi sabi niya hindi daw. Pero kasi hindi ako naniwala. Sabi ko nga sa mga kasamahan ko na ang nakita kong video na ang sabi doon hanggang 9 p.m. So ayan, sabi ko tuloy pa rin tayo hanggang di ko nakikita o hindi ako nasasatisfied na talagang sarado na.
ano,
So ayan, naglakad-lakad ulit kami papunta doon sa may pinaka main gate ng Arroceros Gate.
yan na.
And then, may nakita ko dyang security guard. Nagtanong kami kung talagang sarado na or open na. So, ayan, makikita mo naman sa gate na sarado na talaga. Nakakalungkot naman ang layo ng binayahe namin. Isipin mo, ang laking oras na sinakripisyo namin para lang sa paglalakad. Oh, para lang din makapunta dyan sa Arroceros Park na yan. So, para sa kaalaman guys, hanggang 4 p.m. lang po ang Arroceros Park Plaza, sabi ng security guard. So, ayan, satisfied na ako kasi nga nakita ko rin naman na sarado na.
Tsaka po, ayan, yan. Ayan po yung loob. Pero hindi kayo papasok, sarado na po.
So, ayun lang naman. Maraming salamat!